Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa bayan ng Laguna, kilala si Liza bilang mabait, masayahin, at laging handang tumulong sa kahit sino. Masaya ang buhay niya kasama ang asawa niyang si Marco, at ang pinakamatalik niyang kaibigan na si Jenna, na halos kapatid na ang turing niya. Isang gabi ng Sabado, inimbitahan ni Marco si Liza na kumain sa labas. Kasama rin si Jenna dahil sinurpresa raw niya ito. Masaya ang tatlo habang kumakain. Pero may napansin si Liza. Si Marco at Jenna, parehong iwas sa tingin niya. Hindi rin sila halos nagsasalita. Parang may tinatago. Nang dumating ang pagkain, iniabot ni Marco ang inumin ni Liza. "Para sa'yo, love. Special yan," nakangiti niyang sabi. Ngunit sa ilalim ng mesa, nakita ni Liza ang mabilis na paghawak ni Jenna sa braso ni Marco. Parang nag-alala, parang may pinipigilan. "Sigurado ka bang okay ka lang?" Tanong ni Jenna, pero nangangatog ang boses. Hindi sumagot si Marco. Lalo pang kumunot ang noo ni Liza. May kakaiba. Pagkainom niya ng kaunti, biglang sumakit ang dibdib niya. Umiinit ang lalamunan. Nanghihina ang mga kamay. "Marco, Jenna, aanong nangyayari?" Hirap niyang sabi. Nagkatinginan ang dalawa, at sa unang pagkakataon, nakita ni Liza ang takot sa mga mata nila. "Liza, may kailangan kang malaman," bulong ni Jenna, nangingilid ang luha. "Marco, hindi ito dapat mangyari ngayon, pero..." Bago pa sila makapagsalita ng buo, nagsimulang lumiwanag at umikot ang paligid ni Liza. Ang huling nakita niya ay ang magkaibang ekspresyon sa mukha nina Marco at Jenna. Isa guilty, isa natatakot, at pareho nilang alam na may mas malalim na sikreto pa na hindi niya narinig. Nang dumilim ang paningin ni Liza, hindi niya alam kung gaano siya katagal nawala sa ulira. Pero nang magmulat siya, nasa loob na siya ng isang maliit at malamig na kwarto. Amoy gamot, tahimik, may nakakabit na swero sa kamay niya. Dahan-dahan niyang iniangat ang ulo, at doon niya nakita si Jenna, nakaupo sa gilid ng kama, ila-ilang oras nang hindi kumikilos. "Liza, gising ka na," halos pabulong ngunit nanginginig ang boses nito. Hindi sumagot si Liza kaagad. Nanunumbalik ang huling alaala sa isip niya, ang inumin, ang biglang paghilo, ang pag-alala sa mukha ng dalawa. Bago pa siya makapagtanong, biglang bumukas ang pinto. Pumasok si Marco, nakayuko, parang pagod na pagod. Pagkakita niya kay Liza, napatigil siya. Parang hindi niya alam kung lalapit ba o lalayo. "Liza," mahina niyang sabi, "may kailangan kang malaman. Pero hindi ganito dapat ang mangyari." Nagtinginan si Jenna at Marco, at unang beses, kitang-kita ni Liza ang tensyon, takot, at isang bagay na mas malala, pagsisisi. "Bakit niyo to ginawa?" mahinang tanong ni Liza. Halos hindi lumalabas ang boses. Napahawak si Jenna sa mukha niya, umiiyak na. "Hindi namin intensyon na masaktan ka. May tao na dapat naming iligtas, at ikaw lang ang paraan." "Liza," Aanong ibig mong sabihin? Naglakad si Marco papalapit, mabigat ang bawat hakbang. May humahabol sa atin, Liza. Hindi dahil sa pera, hindi dahil sa selos, kundi dahil sa isang sikreto na ikaw lang ang may hawak, kahit hindi mo alam. Kinabahan si Liza. Anong sikreto? Tumitig si Marco sa kanya, mas seryoso kaysa kailanman. Liza, may nangyari bago tayo magpakasal. At may taong handang pumatay para matakpan yon. Napabuntong hininga si Jenna. Parang hindi na kaya pang dalhin ang bigat ng sitwasyon. Liza, hindi lason ang binigay namin. Kung ganun, mahina niyang sagot. Ano yon? Marco, pampahina lang. Para mahila ka namin dito, bago sila makarating sa'yo. Tumayo si Jenna, lumapit sa bintana, at marahang isinara ang kurtina. Dahil nandito na sila. Sa labas ng gusali, may maririnig na mahinang tunog ng mga paa. Maraming tao, papalapit. At doon naramdaman ni Liza ang malamig na hangin ng takot, at ang hindi maipaliwanag na pakiramdam na mas malaking katotohanan pa ang nakatago sa likod ng lahat. Habang palakas ng palakas ang mga yabag sa labas, hinigpitan ni Marco ang hawak sa kamay ni Liza. Hindi ka namin kaaway, bulong niya. Sinubukan ka lang naming iligtas. Pero naguguluhan pa rin si Liza. Kanino ako dapat iligtas? Bago pa sumagot si Marco, biglang nagbukas ang pinto. Hindi mga armadong tao ang pumasok, kundi mga pulis. Ma'am, safe na po kayo, sabi ng hepe. Matagal na naming sinusundan ang grupong gumagawa ng scam at extortion sa lugar na to. Kasama rito ang may-ari ng dinner kung saan kayo nagkakainan kanina. Napatingin si Liza kina Marco at Jenna. Jenna, Liza, kaya kami kabado. Hindi dahil sa ginawa namin, kundi dahil sa takot na baka hindi kami paniwalaan. Marco, ang inumin na binigay ko sa'yo ay pampakalma. Hindi lason. Kailangan ka naming mailabas agad, dahil minamanmanan tayo ng taong may kinalaman sa kaso. Lumapit ang hepe sa kanila. Narinig namin ang pag-usap niyo sa dinner. Tinarget nila si Liza dahil nakita niya nang hindi sinasadya ang isang dokumentong mahahalaga sa investigasyon. Yung nasa ilalim ng mesa noong huling bisita niya. Unti-unting naalala ni Liza ang kakaibang folder na natapilok niya isang araw sa tindahan. Akala niya simpleng papeles lang. Hindi niya alam na mahalagang ebidensya pala iyon. Kung hindi dahil kina Marco at Jenna, baka naabutan ka nila, dagdag ng hepe. Natahimik ang lahat. Si Liza, bagamat nasaktan at nalito sa ginawa ng asawa at kaibigan, ay unti-unting nakaramdam ng paggaan. Hindi siya biktima ng pagtataksil, biktima siya ng isang mas malaking plano, at ang dalawa ang nagligtas sa kanya. Lumapit si Jenna, humihikbi pa. Liza, patawarin mo kami. Natakot kami. Naisip namin na kung sinabi namin agad, Baka ikaw pa ang tumanggi at mapahamak." Tahimik si Liza sa loob ng ilang segundo, hanggang sa dahan-dahan siyang ngumiti. "Dapat sinabi niyo sa akin, pero salamat. Dahil sa lahat, hindi niyo pa rin ako iniwan." Niyakap sila ni Liza, isang yakap na puno ng pag-unawa, hindi ng galit. Maya-maya, lumabas na ang mga pulis at naiwan silang tatlo sa loob ng kwarto. Ang tensyon na dati parang pede sa pagitan nila, ngayon ay unti-unti nang naglalaho. "Marco, uwi na tayo. Apos na ang kakot. Liza, at magsisimula ulit tayo. Pero this time, walang sikreto." Nagkatinginan sila, pagod pero ligtas. Nasaktan man ang tiwala, muli nila itong binuo sa harap ng katotohanan. Sa wakas, ang araw na nagdala